Mula noong huling video, may isang bagay na patuloy na gumugulo sa aking isipan, ang mga sunog sa California. Habang mas malapit kong tinitingnan, lalong nagiging kakaiba ang lahat. Ngunit ang aking nadiskubre kamakailan ay lampas sa anumang inaasahan. Sa gitna ng mga imahe at video na naitala, lumitaw ang isang bagay na sadyang hindi maipaliwanag. Sa pulang kalangitan na dulot ng apoy, may isang bagay na hindi makilala na tila lumulutang sa ibabaw ng mga apoy. Maraming nagsasabi ng walang alinlangan na ito ay isang presensyang demonyo, isang tanda ng panahon o maging isang pagpapakita ng kasamaan sa gitna ng kaguluhan. Gayunpaman, naniniwala ang iba na may mas malalim na paliwanag dito, isang bagay na lampas sa abot ng mata. Ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Maghanda dahil ngayong araw, susuriin natin ang bawat detalye, aalamin ang mga teorya at susubukang tuklasin ang misteryong ito na umaakit ng pansin ng maraming tao sa buong mundo. Ang konteksto kung saan nakuhanan ng mahiwagang figura ay hindi maaaring maging mas simboliko. Ang mga sunog sa California ay tumutupok sa lahat ng nasa paligid nito, iniiwang walang tahanan ang maraming pamilya at mga pusong sugatan dahil sa pagkawala. At pagkatapos, sa gitna ng tanawing puno ng pagkawasak, lumitaw ang isang imahe na itala ng isang security camera na nagpasiklab ng napakaraming teorya at interpretasyon. Maraming nagsimulang magtanong, ito ba ay isang pagpapakita ng demonyo? Upang maunawaan kung bakit maraming nagsasabing ito na may buong katiyakan, kailangan nating sumisid sa pananaw ng Biblia tungkol sa mga demonyo. Ang popular na pananaw tungkol sa mga demonyo bilang mga grotesko, masasamang nilalang na nakakatakot na laganap ngayon ay hindi ang orihinal na imahe na matatagpuan sa kasulatan. Sa Biblia, ang mga demonyo ay inilarawan bilang mga nahulog na anghel, dating mga makalangit na nilalang ng napakalaking kagandahan na nilikha ng Diyos upang sumamba at maglingkod. Ang paglalarawang ito ay makikita sa mga talata tulad ng Ezekiel, Kabanata 28, mga bersikulo 12 hanggang 15 na naglalarawan ng pagbagsak ni Lucifer, ang pinahiran na kerubin na tagapagbantay na perpekto sa kagandahan bago ang kanyang pagrerebelde. Ngunit paano ang orihinal na makalangit na imahe ng kagandahan na ito ay naging estereotipo ng isang groteskong nilalang na nangingibabaw sa kulturang popular?
Ang sagot ay nakaugat sa panahon ng gitnang panahon. Sa panahong iyon, ang simbahang Katoliko ay nagkaroon ng sentrong papel sa paghubog ng kultura at imahinasyon ng mga tao. Ang representasyon ng mga demonyo bilang mga halimaw at nakakadiring nilalang ay hindi direktang nagmula sa kasulatan, ngunit isang maingat na diskarte. Ang layunin ay malinaw: lumikha ng isang imahe na nagdudulot ng takot at pagkasuklam upang mailayo ang mga tao sa anumang simpatiya o pagkahumaling sa mga nahulog na anghel. Alam ng simbahan na ang orihinal na anyo ng mga demonyo bilang mga anghel ng liwanag ay maaaring magdulot ng kalituhan sa mga mananampalataya at maging maghikayat ng maling pagsamba. Ang biswal na distorsyong ito ay may layunin: ipakita ang malinaw na pagkakaiba ng kabutihan at kasamaan at paalalahanan ang mga tao tungkol sa panganib ng paglayo sa Diyos. Sa sining ng panahong medieval, ang mga demonyo ay nagsimulang ilarawan na may mga katangiang hayop, hindi pangkaraniwang anyo ng katawan, mga sungay, pakpak ng paniki at mga ekspresyon ng dalisay na kasamaan. Ang mga elementong biswal na ito ay hindi bahagi ng kwento sa Biblia ngunit idinagdag upang sumagisag sa katiwalian ng espiritu. Isa itong paraan upang ituro ang teolohiya sa pamamagitan ng biswal sa panahon kung saan ang karamihan sa mga tao ay hindi marunong bumasa at sumulat. Ang mga simbahan ay pinalamutian ng mga imahe ng demonyo sa mga salaming may kulay, iskultura at mga pinta na nagsisilbing isang uri ng biswal na katekismo upang maiparating ang mga aral espiritual. Isa pang kawili-wiling aspeto ay noong panahon ng gitnang kapanahunan, tunay na totoo ang takot sa mga pakikipagkasundo sa demonyo at pangkukulam. Ito ang nagdala sa mas matitinding representasyon ng mga demonyo bilang mga nilalang na maaaring sumanib, manlinlang at dalhin ang mga tao sa walang hanggang kapahamakan. Ngunit sa Ikalawang Korinto, Kabanata 11, talata 14, sinabi ni Pablo, si Satanas ay nagkukubli bilang isang anghel ng liwanag. Ang dobleng katangiang ito ang isa sa kanyang pangunahing sandata at walang alinlangan ang pangunahing dahilan kung bakit dapat nating tingnan ng mabuti ang kasalukuyang kaganapang ito. Ang prosesong ito ng pagbabago sa imahe ng mga demonyo sa paglipas ng mga siglo ay nagkaroon ng malalim na epekto. Nalikha nito ang isang agwat sa pagitan ng popular na pananaw at espiritual na katotohanang inilarawan sa kasulatan. Ano ang resulta?
Ngayon, maraming tao ang nag-uugnay sa kasamaan sa isang nakakatakot na anyo, nakakalimutang ang tunay na panganib ay maaaring magpakita bilang maganda at kaakit-akit. Ayon sa mga sumusuporta sa teoryang ito, ang ganitong uri ng sopistikadong panlilinlang ay isa sa pangunahing paraan kung paano natutupad ng mga demonyo ang kanilang layunin, ang ilayo ang mga tao sa Diyos. Sila'y kumikilos sa mga anino, nagtatanim ng pag-aalinlangan, pagkakabahagi at kawalan ng pag-asa, madalas sa pamamagitan ng mga karaniwang anyo o kaakit-akit na pamamaraan. Sa kontekstong ito, ang mga pangyayari tulad ng paglitaw ng mga mahiwagang liwanag sa California sa panahon ng mga sunog ay nagkakaroon ng mas malalim na interpretasyon espiritual. Maraming tao ang agad na itinatanggi ang posibilidad ng isang espiritual na pagpapakita kapag nakakakita ng mga ganitong uri ng fenomena dahil hindi ito tumutugma sa nakakatakot na imahe na pinasikat sa kasaysayan. Gayunpaman, maaaring mapanganib ang ganitong pananaw. Ang maliit na pagtingin sa kasamaan ay maaaring magbukas ng pintuan para sa panlilinlang, lalo na kung ito ay nagpapakita sa isang banayad na paraan. Sa huli, bakit nga ba kailangang magpakita ng malinaw ang isang espiritual na kaaway kung kaya nitong makamit ang kanyang layunin ng hindi napapansin? Sa gitna ng kaguluhan, ang paglitaw ng mga liwanag na nagsimulang makita sa kalangitan ay nagpalakas ng paniniwala na may nagaganap na mga demonyong pagpapakita, lalo na't alam natin na maaaring magpakita ang masama sa iba't ibang anyo at paraan tulad ng naitala sa Biblia. Ngunit totoo nga ba ito? Mabuti pa, payo ko'y pakinggan mo ang susunod na teorya na sa katunayan ay hindi isang pananaw ng kawalan ng paniniwala, kundi isang malalim na espiritual na pananaw na pumupuno sa lahat ng ating tinalakay dito. At kung ako ang tatanungin, aaminin kong sa aking opinyon, mas makatuwiran ito. Kapag narinig mo na ito, mag-iwan ng komento dito sa ibaba. Gustong-gusto kong mabasa at malaman ang iyong iniisip tungkol sa lahat ng ito. Ayon sa mga tagapagtanggol ng teoryang ito, naniniwala sila na sa kabuuan ng kasaysayan ang mga nasa makapangyarihang posisyon mula sa politika hanggang sa media at teknolohiya ay ginagamit bilang mga instrumento ng espiritual na impluensya. Malinaw sa Biblia na si Satanas ay gumagamit ng mga tusong paraan upang manipulahin ang isipan at puso ng tao, tulad ng sinabi sa Efeso, Kabanata 6, Talata 12, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga tagapamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan. Sa ganitong konteksto, hindi mahirap isipin na ang mga makapangyarihang tao, kusa man o hindi, ay maaaring maging mga kasangkapan sa espiritual na labanan na nagpapalaganap ng takot, pagkakawatak-watak at pagkaligaw. Ang teknolohiya na itinuturing na isa sa mga pinakamalaking tagumpay ng sangkatauhan ay nakikita rin bilang potensyal na kasangkapan ng espiritual na manipulasyon. Hindi lamang ito tungkol sa misteryosong bagay na nakunan sa kalangitan, kundi isang mas malawak na sistema. Ang pananaw na ito ay nagmumungkahi na ang mga advance na teknolohiya ay maaaring gamitin upang lumikha ng mga naratibo na nagpapagalaw sa damdamin ng tao, nagpapalaganap ng takot o kawalan ng tiwala. Isipin ito, sa isang mundo kung saan ang isang imahe ay maaaring umikot sa buong mundo sa loob lamang ng ilang segundo, ang psikolohikal at espiritual na epekto ng isang hindi maipaliwanag na pangyayari ay maaaring napakalaki. Marahil ay maiintindihan ng iba kung ano ang gustong iparating ng mga teoryang ito. Hindi lamang ito tungkol sa mga haka-haka, kundi isang kamalayan na may mas malaki pang nangyayari. Kung si Satanas ay tinutukoy bilang ama ng kasinungalingan, Juan, Kabanata 8, Talata 44, ang panlilinlang ang kanyang pinakamakapangyarihang sandata. Nangangahulugan ito na hindi niya kailangang magpakita ng hayagan. Ang kanyang impluwensya ay makikita sa mga kilos ng tao na naglalayo sa kanila mula sa Diyos, maging ito man ay sa pamamagitan ng mga manipuladong sakuna, pagkakabahagi sa lipunan o mga hindi maipaliwanag na kaganapan na nagdudulot sa atin ng pag-aalinlangan sa realidad. Sa makatuwid, ang mga taga-suporta ng ikalawang teoryang ito ay naniniwala na ang mahiwagang bagay na nakita ay hindi isang demonyo o espiritual na nilalang mismo, kundi isang ekstensyon ng isang layunin na naisakatuparan dahil sa masamang impluwensya na nagmula sa malayang pagpapasya ng tao. Sa madaling salita, naniniwala sila na ito ay isang karaniwang drone na may mga ilaw o isang teknolohikal na bagay na lumilipad sa lugar. Ngunit sa mas malawak na konteksto, nakikita nila ang pangyayari bilang resulta ng manipulasyon at ng paglikha ng isang sakuna na pinasigla ng impluwensya ni Satanas.
Hindi nila isinasantabi ang espiritual na aspeto sa likod ng mga pagkilos na ito. Para sa kanila, maaaring gamitin ng kaaway ang makapangyarihang mga tao at teknolohiya bilang makapangyarihang kasangkapan upang magkalat ng panlilinlang, magdulot ng takot, at ilihis ang atensyon ng mga tao mula sa tunay na espiritual na labanan. Hindi ito basta isang hiwalay na insidente, kundi bahagi ng mas malawak na estratehiya para sa pansariling pakinabang ng ilang tao. Tungkol sa kaaway, hindi tayo dapat maging ignorante sa kanyang mga layunin. Ikalawang sulat sa mga taga-Korinto, Kabanata 2, talata 11, ang halimbawa ni Judas Iscariotes na tuwirang naimpluwensyahan ni Satanas upang ipagkanulo si Jesus, Lucas, Kabanata 22, talata 3, ay naglalarawan kung paano maaaring manipulahin ang mga desisyon ng tao upang maisakatuparan ang mga masamang layunin. Hindi naging sunod-sunuran si Judas. Ginamit niya ang kanyang malayang pagpapasya, ngunit ang kanyang mga aksyon ay naimpluwensyahan ng mga espiritual na puwersa. Ito ay nagsisilbing paalala na sa panahon ng matinding tensyon at trahedya, maaaring magamit ang mga tao upang isagawa ang mga plano na sa huli ay lalong naglalayo sa sangkatauhan mula sa Diyos. Ngunit ano nga ba ang layunin ng lahat ng ito? Mga minamahal, huwag kayong maniwala sa bawat espiritu, kundi subukin ninyo ang mga espiritu upang malaman kung ang mga ito ay mula sa Diyos. Ito ay isang malinaw na panawagan para sa atin na suriin ang ating nakikita, naririnig at nararamdaman at hindi basta tanggapin ang lahat bilang katotohanan o bilang tanda mula sa Diyos o mula sa kasamaan. Ang pagtukoy kung ano ang espiritual at kung ano ang makatao ay nangangailangan ng higit pa sa simpleng pag-obserba. Ito ay nangangailangan ng masusing paghahanap ng mga sagot na espiritual na nakaangkla sa salita ng Diyos at panalangin. Maraming misteryosong pangyayari tulad ng ating tinatalakay ang maaaring magmukhang sobrenatural sa unang tingin. Gayunpaman, dapat nating isaalang-alang ang lahat ng posibilidad mula sa mga espiritual na impluensya hanggang sa mga gawaing tao na may sariling interes. Sa Roma Kabanata 8, talata 28, tayo ay pinapalakas ng loob sa pagsasabing, ang lahat ng bagay ay gumagawa para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos. Kaya kahit sa gitna ng kaguluhan, merong mas malaking layunin. Ang pagkilatis ay hindi lamang isang isyu ng makatwirang pagsusuri. Ito ay isang espiritual na gawain. Ang Biblia ay nagbibigay sa atin ng maraming patnubay para sa tungkuling ito, ngunit nangangailangan ito sa atin ng isang mahalagang bagay, Aktibong paghahanap ng karunungan mula sa Diyos. Sa Santiago, Kabanata 1, Talata 5, mababasa natin, kung ang sino man sa inyo ay nagkukulang ng karunungan, humingi siya sa Diyos na nagbibigay ng masagana sa lahat. Pinapaalalahanan tayo nito na upang maunawaan ang mga misteryosong kaganapan, kailangan nating manikluhod sa panalangin at pagninilay, hinihiling na ipakita niya sa atin ang mga bagay na lampas sa ating nakikita at nauunawaan. Sa mga sitwasyong tulad ng ating tinatalakay, kung saan ang mga hindi maipaliwanag na mga pangyayari ay hinahamon ang lohika, natural lamang na may iba't ibang teorya na lilitaw. Parehong posibilidad ay nagtutulak sa atin na itanong, sino ang may kontrol? Sino ang nakikinabang sa mga persepsyong ito? Kaya, sa harap ng lahat ng ito, ano ang pinaniniwalaan mo? Tayo ba ay nasa harap ng isang tunay na espiritual na pagpapakita, isang maingat na planadong panlilinlang o ng isang bagay na lampas sa ating pag-unawa? Ang Biblia ay nagtuturo sa atin na si Satanas ay ama ng kasinungalingan, Juan Kabanata 8, Talata 44, isang nilalang na gumagawa sa pamamagitan ng panlilinlang, pagbaluktot ng katotohanan, at paglikha ng kaguluhan. Sa kabilang banda, ang Diyos ay ang pinagmumulan ng kaayusan, kaliwanagan at layunin kahit sa gitna ng kaguluhan. Ang Roma, Kabanata 8, Talata 28 ay nagpapaalala sa atin na ang lahat ng bagay ay gumagawa para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos. Ang pangakong ito ay nagpapalakas sa atin, ngunit hinahamon din tayong tumingin ng higit pa sa halata. Ang mga ganitong kaganapan ba ay paraan upang tawagin tayo sa isang mas mataas na layunin? Marahil ang tunay na mahalaga ay hindi kung ang pangyayari ay espiritual o gawa ng tao, kundi kung paano tayo tumugon dito. Tayo ba ay mas napapalapit sa Diyos, sinusubukang maunawaan ang nais niyang ituro sa atin, o tayo ba ay nalilihis, nawawala ang focus sa mga tunay na mahalaga? Ang isang hindi maipaliwanag na kaganapan ay hindi isang katapusan sa kanyang sarili, ito ay isang simula. Ito ay isang paanyaya upang suriin natin ang ating pananampalataya, ang ating mga prioridad at ang ating relasyon sa Diyos. Marahil ito ay isang paraan upang tayo'y magising, upang yanigin ang ating espiritual na pagkamanhid At dalhin tayo sa pagninilay tungkol sa kahinaan ng buhay, ang agarang pangangailangan ng kawalang hanggan at ang pangangailangang mamuhay ng may layunin. Hindi kaila na binalaan ni Jesus ang kanyang mga tagasunod sa Mateo, Kabanata 24, talata 42. "Kaya't magbantay kayo, sapagkat hindi ninyo alam kung anong araw darating ang inyong Panginoon." Ang pagbabantay sa kontekstong ito ay nangangahulugang maging espiritual na maingat at handa upang makilala ang mga tanda ng panahon at tumugon ng may pananampalataya at pagsunod. Kung mayroong isang bagay na maaari nating mapagtanto, ito ay na walang nangyayari ng walang layunin. Kahit sa gitna ng kaguluhan at ng malayang pagpapasya ng tao, kumikilos ang Diyos upang baguhin ang mga buhay, gisingin ang mga puso at ihayag ang kanyang kaluwalhatian. Ang tanong ay hindi lamang kung ang nakita ay espiritual o makatao, kundi kung paano nito binabago ang ating pananaw at pinapaalalahanan tayo tungkol sa ating paglalakbay kasama siya. Tayo ba ay nagmamasid? Handa ba tayong kilatisin ang mga tanda? O hinahayaan nating ang takot, kaguluhan at mga abala ang maglayo sa atin mula sa mas mataas na layunin? Itinuturo sa atin ang pagkilatis na sa harap ng anumang kababalaghan o misteryo, ang pokus ay hindi lamang dapat nasa mismong kaganapan, kundi sa pagbabagong maari nitong dalhin sa atin. Sa huli, pinahihintulutan ng Diyos na maranasan natin ang mga sandali ng pagkalito upang palakasin tayo, upang turuan tayong higit na magtiwala sa Kanya at mas mababa sa ating sariling mga interpretasyon. Sa huling pagsusuri, ang layunin ng lahat ng ito ay maaaring hindi ang masagot ang misteryo, kundi ang magpalapit sa atin sa iisang katotohanan na hindi nagbabago. Nasa ilalim ng kontrol ng Diyos ang lahat at ang kanyang kalooban ang pinakamataas. Ngayon, nais kong marinig ang iyong opinyon. Ano ang iniisip mo tungkol sa lahat ng ito? Sa palagay mo ba ito ay isang kaganapang sobrenatural? Isang bagay na minanipula o isang simpleng misteryo na walang paliwanag? Naranasan mo na ba ang isang bagay na naramdaman mong espiritual na makabuluhan o hindi maipaliwanag? Ibahagi ang iyong saloobin sa mga komento. Nais kong malaman ang iyong pananaw sapagkat ito rin ay bahagi ng napakayamang talakayang ito. At ipaalam mo rin kung saan ka nanonood. Lagi kong ikinatutuwa ang malaman kung saan umaabot ang mga ganitong pagninilay.
Kung ang mensaheng ito mula sa Biblia ay tumagos sa iyong puso o nagbigay sa iyo ng ibang pananaw, ibahagi mo ito sa iba pang maaaring maging interesado sa mga temang makadiyos na ito. Maaaring ito ang maging pagkakataon upang magdala ng pag-asa at pagkilatis sa mas maraming tao. At siyempre, patuloy na manood ng iba pang kahangahangang nilalaman tungkol sa salita ng Diyos sa pamamagitan ng pag-click sa video na nakikita mo sa iyong screen. Salamat sa iyong presensya dito, sa iyong pakikibahagi sa pagninilay na ito, at sa iyong hangaring lumago sa espiritual. Pagpalain ka ng Diyos kasama ang iyong pamilya at nawa'y patuloy tayong maglakad ng may paningin na nakatuon sa katotohanan at sa dakilang layunin na inilaan niya para sa bawat isa sa atin. Kita-kita tayo sa susunod na video.